Nakita niyo ang atis na to, guys? Ang atis. Itong atis na to, guys, marami siyang bunga, oh, bunga. Marami siyang bunga, guys. O, daming bunga, oh. Marami siyang bunga talaga. Tapos, ang ano dito, guys, ang mangyari dito pag ano na niya, pag tumanda na siya, guys, maano yung bunga niya, guys, magiging itim. Magiging itim na siya. Hindi pa talaga namin nasubukan nga makatikim nito. Kasi pag tumanda na siya, mangitim siya. Parang tumitigas yung mga balat niya, basta kay mangitim, di na siya pwede kainin. Bakit kaya? Baka pinaglihian to, guys. Kasi dami pa naman bunga, oh. Oh. Maraming bunga. Kaya lang, hindi naman siya maano. Buti ngayon hindi ko pa nakita yung nangitim. Dati talaga ang daming itim. Ang dami, hanggang mga hulog siya. Ngayon, wala na, oh. Abangan natin, guys, kung hindi siya mangitim ngayon. Bye-bye lang, guys. Ito lang so for today's video.